So ayan, tinest drive natin, biglang namatay. Yan, pagkasakay natin bigla siya namatay. Yan. Palagay ko ano na to, fuse. Pumutok yung fuse niya. Check natin. Uy, na-shoot. Bale, yun guys, pumutok nga siya yan. Ayan. Bakit kaya pumutok? Ay, ito. Ayan guys. 5 ampere lang yung nilagay. Kaya pala. Ayan. Palitan natin to. Pang ano lang to. Di pwede sa e-bike to, 5 ampere. Yan, so napalitan ko na siya. Dapat 40 ampere. Hindi ko alam sino naglagay doon mga ka-e-bike. Yan, napalitan na natin yan, 40 ampere. Kaya pala tumigil, nag-shutdown. Okay, update ko. Test drive natin.